Tapos lang natin manguha ng kiti-kiti tapos magna dapnia. Oh, yan oh. Yan, busog na naman yung mga isda natin. Unli live foods na naman oh. Tipid na naman tayo sa live foods yan. Dito lang tayo kumukuha, oh, yan oh. Doon. Hanggang doon yan oh. Yan. Sobrang dami ng kiti-kiti nga oh. Zoom natin. Yan oh. Grabe. Ito lang yung setup natin. Doon lang yung backyard natin oh. Then dito tayo kumukuha. Yan. Lilinisan natin ito mamaya. Yan. Pahinga muna tayo. Then yan. Balik na tayo doon sa backyard natin. Yan. Tapos lang kasi natin manguha oh. Di lang kiti-kiti yung nakuha natin. May mga magna dapnia pa dyan oh. Yan ang mga kulay pink. Yan. Grabe. Busog na naman yung mga isda natin. Lalo yung mga juby. Yan, linisan natin yan mamaya para safe mapakain natin. Kaya yan. Yung mga gusto dyan pumunta, yung mga nag-aalaga dyan ng betta, yan, punta na kayo dito. Yan oh, yung backyard natin. Yan oh. Para madami pa kasi dito eh. Hindi natin ito mauubos na kiti-kiti tapos magna dapnia. Sayang naman kung matutunaw lang or malulusaw. Kaya punta na lang kayo dito. Or maging lamok pa yan oh. Sayang naman. Yan, ito lang yung natin. Sobrang dami dun oh. Yan oh. Gumagalaw. Grabe. Yan oh. Doon tayo. Pawis na nga tayo eh. Yan. Video natin yung mga kiti-kiti dito. Yun oh. Sobrang dami ng kiti-kiti, hindi makikita. Cellphone nyo na mga gumagalaw na yan oh. Mas madami kapag nasa personal talaga. Yan. Ito lang tayo tumatambay. Pahinga muna tayo, then mamaya linisan natin itong nakuha natin. Pwede na to pang isang araw na to eh. Ayaw mag-zoom yun oh. Pang isang araw na to. Kaya yung mga gusto dyan, yan, dito lang yan oh, sa Tres Maria. Yan. Unli live foods para sa mga isda nyo. Kaysa maging lamok, kunin nyo na lang. Yan. Sabi nga nila, kung saan yung madumi, doon ang pera. Yan. Pahinga muna oh. Paldo na naman. KB Keepers. Yan. Tambay muna. Sobrang pawis na nga natin oh. Sobrang pawis na natin. Kakakuha ng mga kiti-kiti. Kaya yan. Ito lang yung natin. No. Kaya tara, balik na tayo sa backyard natin. Yung mga gusto dyan kumuha ng kiti-kiti, yan, punta na lang kayo dito para makakuha kayo ng live foods nyo para sa mga betta nyo, gapi nyo, yan, madami dito. Kaya isang bagsak muna, kamalman.